Hello guys! Magandang tanghali sa inyo. Narito muli ang inyong Madiskarteng Mommy. Ayan guys, nakita ninyo. Ayan, magluluto ako ngayon ng, ayan, ito, nakita nyo to, ng banana. Ayan, ubod. <laughs> Ubod ng banana yan, ha? Ayan guys. Ang sarap kaya nito, no? Ayan, ilang araw na to kasi binigay sa akin. Uh, three days na yata. Sunday. Ano na ba tayo ngayon? Thursday. Four days na, no? Ayan, ano. Kaya nangingitim-itim siya. Paano busy ang mami ninyo eh? Ang daming nilakad, no? May mga inasikaso ako. Kaya ngayon ko lang maluluto itong ah, saging na ubod. Ayan, tawag dyan. Saging na ubod. At lalagyan natin ng manok, guys. Ayan. At lalagyan natin ng dahon ng sili. Ayan, try natin, no? Ayan, pero natikman ko na yan. Eh, ilongga ang mami nyo eh. Kaya alam ko itong ubod ng saging. Dahil kumakain kami niyan. Noon hinahalo namin sa munggo. Eh, kaya lang wala tayong time na magmunggo ngayon. Kaya ito na lang ihahalo ko. Ayan, at saka mayroon akong bawang dyan. At saka sibuyas. Ayan, no? Ayan guys, ang aking mga ihahalo. At mayroon tayong, ayan guys, mayroon tayo ditong chicken cubes. Ayan, no? Ayan, paminta. Ayan, chicken cubes. Ayan. Asin at bechin. Ayan, no? Ayan, bechin. Ayan ang asin. So, ayan guys, lahat na ipakita ko na yan sa inyo, no? Ang aking uh, pangsahog mamaya, pampalasa. Ayan, yan lang. Simpleng luto lang, guys. Ayan. Nga gagawin ko ngayon, hiwa-hiwain ko muna ito, no? Ang banana ubod, no? Saging ng ub. Saging, saging yan, saging ubod, no? Ubod ng saging. Hiwa-hiwain ko yan, tapos uh, lalamasin pa yan sa asin, no? Ayan. Okay, pakita ko na lang mamaya sa inyo, ha? Pagkatapos ko nang nalamas yan sa asin. Okay, guys. Ayan, guys. Na lagay na natin ating manok. Ayan. Okay, guys. Hininaan ko yung apoy. Bilis uminit yung kawali.
Ginisa ko na yung bawang sibuyas natin. No? Okay, yan. Ilagay na natin ang ating asin, paminta, at vetsin. Yan, no? Ayan. Ayan yung vetsin. Ganyan ako maggisa guys kasi para sumipsip na yung lasa doon sa manok. Ah, kaya pag nagigisa ako, ginigisa ko yung manok, nilalagyan ko na ng vetsin, asin, saka paminta. Para nandun na yung lasa. Pagkagat mo ng manok, malalasahan mo na kagad ang lasa niya, hindi matabang. Diba? Pag nag-asin tayo dun sa sabaw natin, kaya manok natin matabang, walang lasa. Kaya sa gisa pa lang, nilalagyan ko na yan ng asin, vetsin at saka paminta. Ayan. Ayan, ayan. Yung ubod pala, no? Yung ubod ng saging natin. Ayan. Kalimutan kong ipakita. Ayan, ito siya. Ayan. Nilamas ko na yan sa asin, guys, ha? Ayan, ito siya. Ayan. Ha? Ayan. Okay. Okay, balikan natin ang aking ano, ha? Maya-mayang konti. Ayan na siya, guys. Medyo tostado na ng konti. Luto na ang manok. Ayan, no? Kasi pag hindi natin itosta yan, sa may mga dugo-dugo. Mayroon pang blood sa loob niyan. Ayan. Okay. Ilagay na natin yung ating ubod na saging. Ayan, lamig na natin dyan.
Tutubigan pa natin to guys para pakuluan natin sandali itong ubod, no? Madali lang naman lumambot to eh. Saglit lang yan. Malambot na yan. So, okay guys, balikan, balikan natin to ha. Ayan, yan na siya guys ha. Ayan, okay, nilagay ko yung chicken natin. Chicken broth. Ayan, okay. Tutubigan na natin to. Ayan. Mainit ako kung maglagay ng tubig, no? Dapat mainit-init ang tubig na ilalagay nyo. Para madali siyang kumulo. Ayan. Mga two cups ilalagay nyo. Ayan, hayaan na lang natin munang kumulo yan. Pag kumulo yan, okay na yan. Yan. Takpan na natin. Takpan muna natin guys. Hanggang sa kumulo siya, hanggang lumambot yung banana natin. Banana ubod. Okay guys. Okay, mamaya. Balik tayo. Ayan, kulong-kulo na, no? Kulong-kulo na yung ubod natin, no? Ayan, no? Ayan, no? Madali na siya pakuloy. Yan, luminaw na yung ubod natin, no? Yan. Malambot na yan. Ang lasa, guys. Terrible, ang sarap. Pwede kayo maglagay ng konting toyo, ha, kung gusto niyo may toyo. At patis, no? Or nor. Nor na soy sauce. Ayan, pwede rin kayo maglagay pag gusto niyo.
Naglagay ako dito ng konting patis at saka ng Knorr. Hindi ko na pinakita sa inyo. Oh, ayan. Survive kasi tayo ngayon eh. Tayong naghahawak ng phone, no? Kaya yan. Yan guys, sarap niyan. Ang lasa, tinikman ko, napakasarap. Saglit lang ha, maglalagay tayo ng dahon ng sili. Okay guys, lagay na natin yung ating sili. Ayan, ating dahon sili. Sarap nito guys. Pakalasa niya, no? Tinikman ko lang ngayon eh. Sarap-sarap niya. Ang hirap kaya hanapin nito, no? Ang ubod ng saging. Kasi ito ay mga bandang probinsya lang. May nagbigay sa akin kasi ang aking kaibigan umuwi ng Laguna noong mahal na araw. Umuwi. Pagbalik, ayun, binigyan ako nito. May dalang ubod ng saging. Binigyan ako. Ayan. Kasi alam na kumakain ako ng ubod ng saging. Kaya yan, binigyan ako. Ito, niluto ko ngayon. Ngayon ko palang naluto. Kaya hayaan na natin munang kumulo yan. At hanggang sa maluto ang dahon. Sandali lang naman yan eh, maluto ang dahon. Oh, konting kulo lang yan. Luto na rin yan. Takpan muna natin konti. Kaya maya maya, balikan natin guys. Ayan, kulong-kulo na. Ah, luto na. Ayan. Mmm. Bango. Bango ng dahon ng sili. Ilagyan ko ng sabaw. Mahilig kasi ako sa sabaw. Eh. Gusto ko may sabaw ng konti sa kanin. Ayan, okay. Ayan. Oh, sarap niyan. Okay, sara na natin apoy guys. Ayan o. Ayan. Ayan. Kita-kita tayo sa lamesa. Saglit lang. Ayan guys, maglagay na natin. Maglagay na tayo sa bowl. Ayan o. Sarap.
Ang ating puso ng saging. Mm. So, ayan guys, yan ang ating puso ng saging. Ayan ang ating naluto ngayon. Ang sarap! Ang sarap-sarap guys. Kaya kung may makita kayong puso ng saging, ako wag nyo nang palagpasin. Bumili na kayo, kumuha na kayo. Dahil bihira lang yan nakikita ang ubod ng saging. Ang ubod ng saging, no? Ayan, bihirang-bihira lang yan. Ayan, kaya lang ako nagkaroon din ito dahil sa ang aking kaibigan umuwi ng probinsya ng Laguna. Dinalhan ako, kaya nagkaroon ako ng ubod ng saging. No, ayan, sarap niyan guys. Okay, kain na kayo guys. Okay, so thank you, thank you so much. Maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy ninyong pagtangkilik ng mga videos ni Bobby, ni Mami. Thank you, thank you. Please don't forget to subscribe, like, and click the button bells two times upang patuloy ko pa kayong ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo. Maraming salamat and please don't forget to comment down below guys. Masipag si Mami magbasa at mabilis si Mami sumagot sa lahat ng inyong mga katanungan. Ayan, thank you, thank you. Please subscribe na sa mga bago pa lang, no? Subscribe na kayo kay Mami. At uh, kung anong inyo itatanong, nakahanda ko kayong sasagutin. Kaya maraming salamat. Thank you, thank you so much sa inyo lahat. Bye-bye. I love you all. Ang aking mga panalangin ay palaging nasa inyo. I love you all. Bye-bye.
Huwag lagyan yung ano, apakan. Balikin.